So guys, kani nga video guys, ato na abrihan atong pisowifi guys kay one month naman siya. So ato na siyang ipon kung pila jud atong kita, guys. Lisod man diay maghihap og mga sinsiyo, guys, no, kay ang 5 ug ang piso mao ra sila itsura, guys. Mao ra kadak ah. Gamay ra diferensya, guys. Lisod kayo day ipon na.
So guys, mao ni akong kita sa akong pisowifi within one month. So, akong siyang ipon ani papel. So, 500 ang nakabutang ana, guys. Kasi nakuha kog sinsilyo, gidala ko sa tindahan sa akong kuya para na sila panukli. So 500. So iapil na to ni count siya, guys. So guys, maghihap na ta karon sa atong halin. So, ang nabilin sila kanang mga bungkig na lang. So, ang atong halin guys, 4,325. So, ato siyang kaltasan og bayad sa internet na to, guys. So, 1399. Nakoy
2,926
within one month nga kita siya. So, mao to, guys. Thank you so much. Bye bye.